Magandang hapon mga kapatid, Dave Abuel po, reporter ng News five. Update lang sa nangyayaring multilateral maritime exercises ng Balikatan twenty twenty-five. Division Tactics o DivTacs ang ginawa kaninang umaga. Yung DivTacs, yan yung aktibidad para hasain ng Navy sa pagmaneuver ng mga barko habang nasa dagat. Pinangunahan niya ng sinasakyan naming B R P Ramon Alcaraz. Siyam na formation ang ginawa ng dalawang barko mula Amerika at dalawa rin mula sa Philippine Navy at isa mula sa Philippine Coast Guard. Isang U S Navy aircraft din ang nakilahok sa DivTacs. Mula dito sa fantail ng B R P Ramon Alcaraz, makikita yung mga barko ng Pilipinas at Amerika na nagpo-formation para sa Division Tactics ngayong ikatlong araw ng M M E. Pero habang ginagawa nila yan, pansin na tatlong barko ng China ang nagmamasid sa amin. Nauna nang sinabi ng commanding officer ng barko na hindi maaantala ang M M E kahit may namataang barko ng China sa hilagang parte ng Luzon.
Definitely, uh, it will not uh, have an effect doon sa execution ng mga event natin. We will focus on our objective, which is to uh, enhance our interoperability and cooperation with other nations.
So hindi makaka-apekto, sir?
Hindi pa.
Tutok lang mga kapatid sa mga platforms ng News five para sa iba pang ganap ngayong Balikatan twenty twenty-five. Nagbabalita mula sa Frontline, Dave Abuel, News five.